Paano kaya pagbubuo ako ng isang libro? Ano kaya ang pwedeng ipamagat dito? Pwede bang ikaw at ako ang maging tauhan sa kwentong ito? May tatangkilik kaya rito? Sapagkat hindi ito gaya ng mga kwentong may masayang wakas. Dahil sa ating dalawa, ako na naman ang nahumaling ng wagas. At ikaw, sa kabila ng mahigpit kong paghawak, pilit ka pa rin kumakalas. Gaya ng mga naisulat kong tula na hindi natapos sapagkat di tumugma, kahit anong ayos ko upang tumama sa tenga, hindi pa rin nakakahalina. Gaya ito ng mga kantang kay sarap pakinggan. Ngunit pag naglaon, pag nawala sa tono, ito ay nagdudulot ng sakit sa ulo. Gaya ng ating kwento, paano ito mabubuo kung ayaw mong maging parte nito? Ako ay isang manunulat, ngunit matatawag ba akong tanyag kung ang kwento nga natin ay di ko maipahayag? Hindi ko alam kung saan nagsimulang lumabo ang mga pahina sapagkat noong binuklat ko ay ikaw pa din naman ang aking nakita. Pangalan mo pa din ang nakaukit sa bawat letra. Ikaw ang laging panimula. Hiling kong hanggang wakas ay ikaw na nga. Ngunit noong titigan ko ay unti-unti nang nawawala kahit anong pilit kong ibalik. Ikaw na rin ang kusang kumakawala. Nakalimot ka na ba sa mga sumpaang nating dalawa? Nangako tayo sa isa't isa, ikaw at ako, habang buhay na. Ngunit sa gitna ng ating paglalakbay, unti-unti mong binitawan ang aking mga kamay. Di ba sabay tayong nangako? Pero bakit ramdam ko nang iyong pagsuko? Nakalimot ka na ba? Saksi ang mga tala sa gabi sa mga pangalang sinambitla ng iyong labi, pangakong dito ka lang sa aking tabi. Ngunit bakit hindi mo sinabi na ang pangako mo ay mabibigong muli? Bakit ako nagpapakampante? Ako din naman ang maiiwang luhaan sa huli. Hindi pa nabubura sa aking alaala, mukha mong sa isip ko'y nakaimprenta, ang boses mong nakakahalina. Kay hirap burahin, kay hirap limutin, ang pangako nating singtaas na mga bituin.